Mga kahani. Lapitan na natin. Oh. Dito. Yan, mga kahani. Oh. Laki. Kaya lang yung iba wala naman, wala pang pulot. Paalis na rin to, mga kahani, oh. Ayun, oh. Napakababa, mga kahani, <laughs> kaya lang matarik. Ayun. Napakalaki. Yo, what's up, mga kahani? Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo, mga kahani. Ayan, dito na lang tayo, balik adventure na tayo sa bundok, mga kahani. <laughs> Ayan. At ang oras po natin ay alas 10 pa lang ng umaga. Pero yan, mga kahani, naghanap kami ng pukyutan ngayon. Kasama ko si tatay, dalawa lang kami. Yan. At yon, kanina, mga kahani, bandang alas 9, nakakita na kami ng isa, kaya lang mataas. Hindi ko kaya akyatin siguro yun. Kaya naghanap ulit kami kay tatay, mga kahani. Mayroon kami nakita rito, mababa naman. Kaya lang, di pa natin nakita masyado kung malaki o maliit yung pukyutan. Basta sana makuha na natin ng medyo marami-raming pulot, mga kahani. Yon, at sa mga bago pong napadaan sa aming YouTube channel, pa-like and share naman po ng aming video at pa-subscribe. At huwag nyo po sanang skip yung ads, mga kahani, para tulong nyo po sa amin. Yon, mga kahani, at sa lahat po ng hindi nag-skip, maraming maraming salamat po, mga kahani. Samahan nyo kaming masuob ng pukyutan, mga kahani, o magpausok. Tagal-tagal tayong hindi nag-adventure, mga kahani, sa bundok kasi mainit. Ngayon naman, nandito kami sa bundok, mainit, kaya lang inulan kami. <laughs> Yan, basa yung buhok namin, mga kahani. Nabasa kami. Maggayak tayo, mga kahani, at punta na natin yung pukyutan pala, mga kahani, nandito sa baba. Medyo maaga-aga pa naman, sana malaki na yung pulot nito, mga kahani, marami sanang laman para makauwi na rin tayo. Yon, at maggagayak lang kami, mga kahani. Nakagawa na rin kami ng pausok namin, yan oh. Yan, at susot lang kami ng proteksyon namin at puntahan na natin, mga kahani. <laughs> Mga kahani. At nakapagsuot na rin tayo ng ating uniforme. Yan. At tara na. Yan si tatay, mga kahani. Dala-dala niya yung buruong, yung pausok. Dito lang yung pukyutan, mga kahani, sa baba. Puntahan natin na.
Dito. Kakuanan. Timbo. Runo, mga kahani. Karunuhan. Itong aming nakakakitaan kanina ng pukyutan. Maraming tinik. Lusong tayo dito sa matarik. Matarik na daan. Yeah. Tatay. Diyan yung pukyutan, mga kahani, sa baba na yan. Diyan yung pupuntahan natin. Si tatay, mga kahani. Nasugat yung kamay natin sa pagbaba, mga kahani, dyan, oh. Ayun, oh, buti hindi nagdugo. Pangit kasi yung daan. Matarik. Ayan na yung pukyutan, mga kahani, dyan. Diyan yung pukyutan. Sana malaki sana, mga kahani. Kasi hindi ko pa masyadong nakita kanina. Hindi ko pa masyadong nilapitan kasi pagod na nga tayo kanina. Ah, medyo maliit naman, mga kahani, pala. Ayun siya, oh. Yun. Yun, yun, yun. Sa puno ng kahoy. Doon na lang sana pala tayo dumaan. Mas maganda pa ron. Yun siya, mga kahani, yun. Yun, nangingitim na yun, oh. Yun, yun. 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 Hindi pa masyadong makita. Ayan, magsusuot si tatay ng kanyang proteksyon. Magsisindi na ng buruong, mga kahani. Ayan yung pukyutan, mga kahani, oh. Napakalaki. Ayan, oh. Malaki pala, mga kahani. Yan, ang itim na yan, oh. Sus. Hindi na natin makita maigi. At naharangan pa. Ano?
Tara, lagi ko na mapagpakakam.
Jay.
Inyog.
Awan. Ayun na, tatay. Ni, awan, hana sumgud. Dakkel na. Dapat pa subrad na matay ata. Ayan, yung pausok. Hindi pa masyadong lumulubo.
Puro na siya.
Yun. <laughs> Matay na ata sa pinagdiri sakit ti kagada. Pa naman? Na, mga kahani. Lapitan na natin. Oh.
Dito. Kunin na ni tatay. Tusukan na natin. Huh. Sana hindi tayo kagatin. <laughs> Hirap pa naman ng kuwan. Position niyo, you know? Malaki mga kahani. Yan na. Sige, deketan nyo.
Ay, bigla ba? Ati sila. Bigla ba kaya?
Oh, yan na. Maga na tayo. Yan na, mga karne. Meron na. Naku, awan ti dirunan san. Sa pinagtaktikan na niyo. Pinagbalay ti diruna.
Diruna?
Ha? Naliparan na sila mga kani. Oh. Oh, si tatay lumapit na. Ay. Ayun na. Dito tayo sa taas mga kani at gawa tayo ng daan natin. Yan mga kani. Oh. Laki. Kaya lang yung iba wala naman, wala pang pulot. Paalis na rin to mga kani oh. Kunin na natin to mga kani. At tignan na natin kung talagang malaki yung pulot niya. Kaya lang yung iba wala nang pulot mga kani oh. Oh. Di nga tayo di burong ta sup-sup-supandan. Tignan natin dito sa kabila. Malaki talaga. Ay, dito ang marami pang naglak mga kani oh. Oh. Ayos. Oh. Ayos mga kani. Ayun. Makababa mga kani, <laughs> kaya lang matarik. Ayos. Baka laki. Babalik sila mga kani. Ayan. Kabila niya mga kani. Tingnan natin.
Ayos. Ako, ako. Biran tayo ng isa. Magat. <laughs> Ayos. Kunin na natin, mga kani. Yan, kani. Tinatanggal ni tatay yung mga hindi pulot.
Ini, ini,
sige.
Nakarusin eh.
Ano gini iniwasan mo? Ang tatay, biro na ata na eh.
Hindi ko ulo ko tama na.
Magulo kami, mga kani, <laughs> pag dalawa kami. Para kami mga <laughs> kan, kunting tulo lang ng pulot eh. <laughs> Nanghihinayang si tatay, ano. Oh, yus. Ito nga rod. <laughs> Thank you, Lord. At meron kaming nakuha, nakita, ayan, at kunin na natin. Yun. May kwantong bahay niya, mga kani, may pulot, yun, oh. Alisin natin yung may pulot. At, oh, meron pala yan. Mahalaga kasi ang pulot, mga kani. Data, data. Oh. Aha. Napus ko kaya?
Iya, ako duro na eh.
No na in face.
Ay.
Tidiro na. Pudot. Yan, at hiwain na natin, mga kani. At tayahin tatay. Ayos. Oh. Ay, sus. Thank you, Lord. Nagasok nga dyan.
Eh.
Kausok yung aming pausok, mga kani. Ay, sus. Thank you, Lord. Oh. Nagasok tayo. Yan na, tumutulo na, mga kani. At ito na ang ulo na. Oo. Unahin na namin yung ulo. Sus. <laughs> On sa diruna.
Magsin.
Di magsinan? Hindi pa rin diruna.
Kabay, kabay. Tanak mo naman.
Tingnan raw, ti unang tanga to na.
Kaya basta, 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 gudo, gudo ma. Ha?
Tumutulo mga kani.
Tuh, tuh ba? Ito sin.
Ingat tayo. Hindi rin natin ni. Talo mo talaga.
Ini.
Oh, tinag aja dakkel.
Ini laban.
Eh.
Nah.
<laughs> Data tangay ni data ni. Nahulog mga kani. <laughs> Sayang. Eh, yung may laman pa naman yon. So, nagdagsin na eh.
Iyo mata na, ano ka?
Ayan. Huli na natin lahat.
Ayan.
Ayan. Ayun.
Ito po.
Ha?
Tinggal ito po.
Ito, ito na ni. Ito yung galon ni. <coughs> Mabigat din mga kani.
Hindi mabuti.
10 mahigit. Ayos, thank you Lord. Alisin natin to para bahayan ulit nila sa susunod. Lilinisan to mga ganito mga kani para babahayan nila.
Kun. Tani.
Hindi nga, tika tumatang eh. Hindi ah. Dito na to. Hindi posibilidad ng sublianan da.
Lain di rumah natin.
Ano yun?
Taga-taga isang abot.
At ahon na tayo mga kani. Dito na tayo dadaan sa mga sukal na yan. Hingal kabayo tayo mga kani. Galing kami kasi doon sa pinakababa mga kani. Grabe, katarik. Init. Ha. At tingnan natin mamaya doon mga kani, doon sa may lilim doon. Mga kani, kakain na tayo. At ang ulam natin ay nilagang beans, okra, tapos nilagang talong. Siyempre yung nilagang itlog. Tapos nag-iwas si tatay ng sibuyas. At saka yung mangga. May baon din kami bangus mga kani, kaya lang. <laughs> Yung fish cracker mga kani na bangus. Yan o. Bangus. Baon sa bundok. Ganito lang mga binabaon namin mga kani kapag andito kami sa bundok. Yan.
Yan ang ulam natin. Dito na rin tayo nananghalian mga kani sa kwan. Dito lang yung pinagkunan natin mga kani, pinagkuhanan natin sa baba na yan. Yun. At ito pala yung nakuha namin mga kani. Pukyutan. Oh. Sus. Pakadami. May mga pukyutan pa oh. Paalis na rin mga kani, pero buti na lang naabutan namin na marami-rami pa. <laughs> Nahulog pa yung kunti kanina. Nasa tansya ko yan mga kani, nasa 10 mahigit naman yan. At makikita na lang natin sa bahay yan mamaya mga kani kung ilang buti lahat. Thank you Lord, at kahit pa paano ay biyayaan kami. Dalawa yan mga kani, kaya lang yung isa hindi namin kinuhat, mataas. Maghahanap kami ng magtatarsan, yung magaling umakyat. <laughs> Babalikan natin. Yun, at update ko na lang kayo mamaya mga kahani.
2,000 years later.
Yo, what's up mga kahani? At magandang hapon na sa inyong lahat. Yan. Update ko lang kayo mga kahani. Dito na kami sa bahay kay tatay. Yan, si tatay mga kahani nakahiga at nanonood. Ang oras po natin ay alas 3:40 na ng hapon. Yan. At kanina pala mga kahani, hindi na ako nakapag-update dun sa bundok kanina. Nung pagkayari namin kumain kasi umuwi na rin kami. At baka abutan pa ng malakas na ulan at tingnan nyo yung panahon mga kahani na makulimlim. At bago namin kunin kanina yung pukyutan o pausukan, inulan pa kami. <laughs> Yan. Bali basa kami kanina na kunin namin yung pukyutan. Buti nga at nakakuha pa tayo ng mga siit-siit doon na ginawa nating pangpausok. Butit nagliyab pa. Yon mga kahani, at pasalamat tayo sa Panginoon kasi nakakuha tayo kahit papano. At bali dalawa yung nakita namin pukyutan mga kahani. Yung isa kasi sobrang taas. At medyo malulain pa naman ako mga kahani, hindi sanay sa pag-akyat ng mataas, kaya yun, hindi namin <laughs> kinuha yun. At maghihintay na lang kami ng mga magaling umakyat, yung mga nakakasama natin na mga umaakyat, kung sino may umaakit natin dyan sa baba, o dyan sa aming mga kapitbahay, yung mga kasama nating umakyat dati dyan. Yun, at babalikan na lang namin yun. Yun, at salamat sa Panginoon at medyo malaki-laki nakuha namin doon na nakita namin na pukyutan. At napakababa mga kani, kahit nadalisdis ng ganun mga kani, napakababa naman. Napakabilis lang nating nakuha. Yun, at bali natakal na rin namin mga kani yung pulot. At yan mga kani, oh.
Yan. Bali, naka-tracing bote rin kami mga kahani. Tracing 2x2. Yan, napakaganda ng kulay mga kahani oh. At napakalapot. <laughs> Yan. Talagang matamis na matamis. Nga, kahit na Mayo na mga kahani ay maganda pa rin yung kanang pulot ngayon mga kahani. Kasi hindi pa naman masyadong umuulan. Karamihan pa rin ng pulot ngayon. Kaya yan, napakaganda. Bali yung 3C na yan mga kahani ay may pagtitindahan na kami dyan na 2,600. At yung 2,600 na yan mga kahani ay may paghatian kami kay tatay na tig 113 yan. Napakalaking biyaya yun para sa amin mga kahani at makakabili na naman tayo ng bigas. At makakapag-ulam din tayo <laughs> yun. At pasalamat talaga tayo sa Panginoon kasi natagpuan natin yung pukyutan na yun at hindi na tayo pinahirapan. Yun, at marami-raming biyaya na yan mga kahani para sa amin kasi ngayon lang ulit kami kumuha. Ngayon lang ulit tayo nakapag-adventure sa bundok, yung pagkukuha ng pukyutan. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aming YouTube channel, pa-like and share naman po at pa-subscribe mga kahani. At huwag nyo po sanang skip yung ads para tulong nyo po sa amin. At sa lahat po ng hindi nag-skip ng ads at nanonood hanggang dulo, yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, magandang hapon sa ating lahat mga kahani.